Pan tilt circle. Yan. So, nagsisircle na po siya. So, ganyan lang kadali. Konting ano lang, konting hilot lang natin ng mga addresses natin and konting welcome back again mga sir, this is O_X. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng personalities sa mga ilaw natin, kung ginagamit natin sa mga kapwa lightsman, mga kapwa natin dyan lightsman, kung paano ba gumawa ng mga personalities. Ayan. So pwede ito sa Mini Pearl 1024 na gumagamit ng R20 na file. And then pwede rin ito sa mga Titan, sa mga Tiger Touch, Arena, lahat ng Avolites na systems na consoles, pwede ito. Pwede rin ito sa 1024 na karamihan ginagamit natin sa Mini Pearl 1024. Gawa natin na personalities yung kay Broadway na Beam 230, which is ang alam natin na very common na ilaw. Dapat meron po tayong ano muna, installer muna tayo ng Avolites Titan na simulator, and then kasama na po yan sa software yung Avolites Personality Builder para sa ano. So medyo mahabang-habang video ito para sa mga interesado, continue lang to watch. So let's start, patayin muna natin yung Beam 230 natin. Ayan, nakokontrol po natin yan. Ayan, oh. Patayin natin yung ilaw. Ayan. Open muna natin yung tinatawag natin na Personality Builder. Close para gawa tayo ng bago. Then simula talaga tayo sa pinaka-basic. So search na natin ito sa Personality Builder. Ayan. Labas na yan yung sa Avolites. Kasama na po yan sa once na na-download nyo and then na-install nyo yung software. Ayan. So, una, gawa tayo ng new. Ayan, new. Then, may makita tayo na very confusing pa dito. Siyempre, sa una, hindi pa natin maintindihan yan. Kaya, isa-isahin natin. So, let's start with sa fixture 1. Ito. Click natin yan. Mag-highlights yan para mabilisan tayo. So, display name. Gawin natin to Broadway 230 Beam. And then, name ng fixture is LB230NA. So, yan yung model name niya. And then, yung manufacturer is again Broadway. Ayan, Broadway 230 Beam. Para lang yan sa mga labeling para mas madali nating matrack kung saan natin nilagay yung folder and then yung malaman natin yung pangalan niya. So punta tayo sa dito, sa gilid, may pangalan po dyan, attributes. So dito na yung mga channel natin and then dito na tayo mangangailangan ng user manual talaga. Huwag nyong tapon yung user manual nyo kasi importante sa paggawa ng personalities. So kapain muna natin. Ito yung pinaka-basic lang talaga muna tayo mga sir sa paggawa ng personalities. Na parang ano na siya, parang slider lang siya. And then para mabasa rin ng console natin gaya ng 1024. So hanapin natin channel. Meron tayong makita dito na kung ilang channels po siya. So ito yung Beam 230 is meron po siyang 16 channels. So isang mode lang po siya. Channel 1 niya is may kapangalan po yan sa user manual natin is color wheel. Hanapin natin yung ganito yung color. So ito may color. Yan. So yan, click lang muna natin. Channel 2 is stop or strobe. So nabilong yan sa natawag natin na shutter. Ayan. Click na natin shutter.
Channel 1 color, channel 2 shutter, channel 3 is dimmer. Siyempre may nakita natin dyan, dimmer. Channel 4 is gobo. Channel 5 is prism insertion or prism lang. Ayan. 6 prism rotation. And then effects movement. So wala tayong idea kung ano yan. Pwede natin yan lagyan ng generic lang. Kasi para may slot or para may ma-allocate lang yung channel. Kasi kung nag-e-error, kasi kung hindi natin lagyan ng channel kahit empty or hindi natin magagamit. So channel 8 is frost. Kompleto po yan, yung frost. Channel 9 is focus. Channel 10 is pan. So pan fine is wag muna natin yung ilagyan. Direkta tayo sa tilt. Explain ko mamaya kung bakit natin gawin yan. So diretso tayo sa tilt. And then wag na natin isama yung tilt fine. So macro speed, yung tatlong ito is generic lang po ito kasi yung ganitong feature isa hindi natin magagamit. Generic, generic, generic. So channel 14, 15, 16 is generic lang po yan. Para may slot lang siya. No? So hindi na natin kailangan to yung ano natin, yung as of now. Kasi pang basic lang tayo na paggawa ng personalities eh. So again, punta tayo sa color. Makikita tayo dito na mga kulay-kulay. Pero yung gagawin lang natin, kasi alam natin na basic lang to, raw DMX lang muna tayo. Yan. Shutter, same rin, raw DMX. Dimmer, raw DMX. Gobo, raw DMX. Parang ano lang to, yung raw DMX is manual. So para basic lang tayo. So prism, raw DMX rin, prism rotation, raw DMX. Generic, isa, lagyan na po natin ng raw DMX to kasi nag-e-error siya kung wag na hindi natin lagyan. Ano lang, yung pinakaiba lang isa sa pan, isa dalawa dapat yung channel na magagamit ito. Kaya gagamitin natin na 16-bit pan para dalawang channel yung mga kakain niya. So yung unang channel is para sa pan, and then pan fine is para sa kanyang sunod na channel. So naging 16-bit po siya. Same rin sa tilt. Ayan, dalawang channel yung makakain niya, yung pan and then pan fine. Then sa generic, raw DMX, raw DMX, and then raw DMX. So tapos na tayo dyan sa attributes. Punta tayo sa modes. Sunod lang po yan. Kasi isa lang yung modes niya. Gawin natin na standard lang siya. Double click, modes, click natin yung standard, and then double click lang natin lahat to. Yan. Click, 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 click. So bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ba't kulang? Ah, tama. 15, 16. Yung sa ano. So check na natin yung channels. Ayan, 16 channels na. So dito natin gina-guide yung channel, and then yung locate. Ito yung mangyayari kung i-locate natin yung fixture natin. So power on, hindi lang muna, sa locate lang tayo. So locate, dimmer is 255 or mag-on yung ilaw natin. Yan lang muna, basic lang tayo. So generic, 0 natin tong yung iba. 0, 0, 0. Para wala na siyang ibang gawin, 0 lang. Yan. Yung ano lang talaga, yung pan, tilt, and then yung dimmer, and then yung shutter pala. Gobo to eh. 0 lang yung gobo natin. Shutter is 255. Max value na po yan. So ayan, pinatay ko muna yung moving head natin kasi sobrang ingay talaga ng fan niya. So let's continue. Once na na-check na natin yung mga ganito, yung ayan yung channels, punta tayo sa wheel mapping. Ito yung parang may jog wheels ng ano, ng makita natin sa ano, yung tatlong Wheels na makita natin sa mga controllers natin. So sa Classic Pearl, ayan. Sa dimmer, sa wheel 1, ayan, kung magpula ito, ibig sabihin mali po yung ano natin, yung mali yung pagkakalagay natin ng ano nito ng value. Or pwede natin to, wag na natin sa lagay kasi nagko-continue siya na magpula. So again, sa dimmer, dapat sa dimmer lagay natin. Sa iris shutter, shutter rin, tilt, pan, color, zoom focus. Ito lang lagay natin yung zoom focus sa ano ta. Pwede natin lagay yung zoom focus sa ano sa ito, yung focus sa zoom focus sa wheel 2. Yan. Nag-error pa rin siya. Ayaw ata ng ano. So kung mag-error siya, wag niyo muna munang ilagay kasi may pro niya na mag-error yung ano natin, yung controller natin. So once na na-set muna natin, kung na-check na natin yung mga channels, punta tayo sa file, save as. So ito, na dinouble save ko muna. Yung Broadway 230 beam and ayan. Save. Again, may pagpipilian pa tayo na personalities. Kung gagamitin natin sa 1024, pwede natin siyang file type niya is sa Azure Pearl Sapphire personality, which is yung R20. And then yung D4 naman is sa Titan Simulator, Arena, Tiger Touch, and Diamond. Yan. Yung mga controller pwede po natin yan sa personality. Pero ano lang yan, cross ano lang yan, nag-save as mo lang, pwede nang gamitin ng kahit ano. Kasi yan yung maganda sa Avolites eh. Pwede mo siyang i-cross compatibility. Yan yung ibig sabihin dyan. So ayan, save natin sa D4 kasi yan yung gagamitin natin. Again, pwede po ito sa 1024, basta R20 files lang yung pag-save natin or save as natin. So yes, minimize muna natin to. Lipat natin yung sa recording screen natin. So on pala natin yung ano natin yung moving head kasi gagamitin na natin yan. So gawa tayo ng bagong disk or show, yan, new unsave show para ma-reset yung ano natin, yung console. So habang hinintay natin yan, magpa-patch tayo ng fixture. Ayan, patch, fixture. So pangalan niya kanina is Broadway 230. Ayan, yung manufacturer name niya. Broadway 230 beam. Yan. Select NA, standard, yung mode niya. And then patch, or pwede rin double click. Yan. So kung mag-error pa siya dito, yan, may ibig sabihin may mga hindi pa yung kompleto yung ano natin, yung <laughs> hindi pa perfecto yung pagkagawa natin. Pero okay lang yan sa ngayon. Pwede pa natin yung ayusin mamaya or double check yan. Exit muna tayo. So ayan. So try natin, locate. Okay lang muna natin yan. Locate. What ayaw?
Yan. So ayan, ano siya, nang pwede mo na siyang i-controlin. So again, punta tayo sa pan. Ayan, pan. Tilt. Oh, yan, nakakasilaw. Yan, pan tilt po yan, color. Ayan, yan. Kasi raw DMX lang po siya. Madaling ano, ng gobo, beam, frost, ayan, focus, yan, again. Yan, ganyan lang. So shape, compatible po siya sa shapes. Ayan. Shape and effects, shape generator, create, pan tilt, circle. Ayan. So nagsisircle na po siya. So ganyan lang kadali. Konting ano lang, konting hilot lang natin ng mga addresses natin, ng konting kapain natin yung ano, or sa ganyan kali problema pag raw DMX eh, nang may palagi nag-error. Kaya talaga kung gusto mo mas advanced na paggawa ng personalities, medyo mabubusisi ito kasi ano mo talaga eh, lagyan mo talaga ng value yung kada ano, kulay. Okay. For example, sa color wheel. So, ayun lang muna, sir. Thank you again sa panonood.